Kamusta mga CloudX? BossEmdee nga pala ng CloudX T V. Kamusta kayo? Kamusta kayo? Kamusta kayo? Ah, galing ako ng Iriga, kakahatid ko lang kay Madam. Papunta ako ngayon ng Nabua para i-pick up yung ating order sa shop. Kaunti lang naman yon. Bale, juice lang naman, tapos kaunting wire. Tapos, Rel X-Pad. Ang kagandahan nito, eh, medyo okay ang panahon ngayon. Hindi siya umuulan, makulimlim lang. Kaya fit na fit para pang motovlog. Ngayon may mga nagtatanong sa akin tungkol sa kung paano or para sa mga baguhan na gustong magtayo ng vape shop. Nagtatanong sila kung paano nga ba ang pag-start ng vape shop. So sa video ito mapapanood nyo kung paano magsimula ng isang vape shop. And ang aking ituturo ay based lamang sa aking experience bilang isang shop owner. Ito lang naman yung mga pinagdaanan ko and hopefully makatulong din sa ibang nagbabalak na magtayo ng mga vape shop. And yung ibang sasabihin ko dito sa video ito ay nakadepende rin sa inyong lugar. Okay? So pipick upin lang natin yung order natin. And syempre, diretso na tayo sa shop at doon ko i-discuss kung paano nga ba mag-start ng vape shop. Yun ang topic natin ngayon. Let's go! Yun, andito na tayo sa Nabua. So, pipick upin lang natin dito sa Bicol, Isarog. Kasi pinapaba-shipping ko lang talaga siya para mas uh, mura ang shipping fee compare sa mga ibang uh, delivery company. Eh, sana andito. Hi po ate. Order po. Ay, deliver pala. <laughs> Wait lang, i-check ko po. Po? Opo. Wait lang po. Opo. Thank you po. Ay. <clears throat> So yun, uh, pick up na natin yung parcel. And maliit lang siyang box kasi halos juice lang naman siya. And ngayon, papunta na tayo ng shop. Buti na lang baaw na ako. Ayan na yung ulan. Buti na lang pala nagmadali ako. Ayan o. Naku po. Buti na lang nagmadali ako ng biyahe. Kasi, mapapansin nyo, ayan, umaambon na nga dito eh. Naku po. Sakto.
Yan, kakarating ko lang dito sa shop. Bale, i-open lang namin yung yung pinick up natin sa may Nabua. Bale, juice lang naman to, tapos konting wire. Mapapabukas na natin. Ayan, si Boss Houston, Batang CloudX. Papa-open lang natin. Cheers!
Okay.
Ayan, umorder lang kami ng mga juice, gawa ng long drug. Ayan, rapid liquid. Murang-mura, budget meal, one hundred pesos lang to. Kaya kinuha namin. Kasi dito sa lugar namin, mas okay yung mga budget meal kaysa sa mga mamahalin. So, yun. Ayan, tapos kumuha rin kami ng Relx.
L X.
Kasi isa to sa mga malalakas. Ayan, may fresh red, tapos yung crisp green. Tapos kumuha din kami ng wire, syempre, pang malakasang ram wire. Baka naman. <laughs> So, yun. Siguro ituturo ko na rin sa inyo kung paano ba magtayo ng vape shop. Kung nagbabalak man kayo, siguro dito sa video to, may matututunan kayo. Set up ko lang. So, yun ang topic natin ngayon, kung paano nga mag-open ng vape shop. Sa mga nagbabalak, sana makatulong tong video na to para makapagsimula din ng negosyo.
Um, bale, sisimulan ko muna sa budget. Magkano nga ba ang kailangan na budget sa pagsisimula ng vape shop? Pero bago ko sabihin yon, bago kayo mag-start ng vape shop, dapat alam nyo na kung ano ang mga kailangan gawin sa isang vape shop. Siyempre, dapat alam nyo ang Ohm's Law, alam nyo kung paano mag-build, alam nyo kung anong mga isasagot sa customer. And pag alam nyo na yon, pwede na kayo mag-start. Siguro dapat para sa akin ha, siguro kung mag-o-open kayo ng shop, dapat siguro nagbe-vape na talaga kayo. Hindi pwede yung basta lang kayo nagnegosyo. O kaya naman, kung gusto nyo naman, eh, may tao kayong kilala na marunong talaga sa vape. Para siya yung mag-guide sa inyo sa pag, uh, sa pag-manage sa loob ng vape shop. So sa ano, sa budget naman, ang kailangan lang natin sa budget ay siguro mga ten thousand. At least may juice ka na nun. Mm, siguro mga nasa eighty pieces na juice na rin yon or one hundred pieces na juice. Depende yan sa brand ha. So yung ten thousand na yon, siguro yung mga budget meal na juice lang yon para sa akin. Hindi ko alam kung may mabibili na rin kayong mga premium na juice. Pero sa pag-start ng, pag-start ng vape shop, mahirap talaga yung sa budget eh. Pero para sa akin yung ten K okay na rin yon. Juice pa lang yon. So siguro kung gusto mo rin may konting hardware, dagdagan mo pa ng ten. So all in all, mga twenty K. Siguro sa twenty K naman may mga uh, siguro limang mod na rin kayo. Limang mod, and pwede pang madagdagan yung mga juice nyo sa limang mod na yun. And siguro alamin nyo rin kung may rules. Etong sinasabi ko ay nakadepende sa lugar ko. Ako galing sa Bicol, kami dito sa Bicol, may rules kami ng mga vape shop owners. So isa sa rules na alam ko ay yung sa mga juice line. Bawal kayo per area. Halimbawa, ako sa Baao, um, kaming mga vape shop dito sa Baao, eh hindi kami pwedeng magbanggaan sa juice line. Pero wala rin naman kami magagawa kung may magtatayo ng business din dito, na vape shop din. Kung may magtatayo ng ganong negosyo, eh babanggain yung mga juice line na meron kami, kaming nandito, eh wala kami magagawa doon dahil pera naman nila yon. Pero kung irerespeto mo yung kapwa mo shop owner, siguro makikinig ka sa, sa rules na yon. And next, pag alam mo na yung rules na yon, kasi ito sa kada lugar lang, town. Town or city. Halimbawa, kung from Iriga tapos Baao, okay lang na magkapareho kami ng juice line kasi ibang lugar na rin naman yung Iriga. Pero pag Baao ka, Baao, uh, hindi pwede na may banggaan ng juice. Pero depende pa rin yon. Depende pa rin yun sa tao sa magbi-business, syempre.
In short, ah, isang town, tapos isang brand ng juice line lang ang pwede humawak sa isang town na yun.
Yon. For example, may pastry vapor kami. Uh, pastry vapor na premium, yung two hundred fifty. Uh, sa iba, hindi pwede yon dito sa Baao. Pero pag Iriga ka na, okay lang. Ganon, ganon ang style. Sana nagegets nyo. Ah. Tapos, Siyempre, yun nga, uh, dapat alam mo yung sa yung mga ibebenta mo. Siyempre, sisimulan natin sa mga brand na talagang hinahanap ng tao. Unang-una, Geek Vape. Yan, isa yan sa mabenta. And samahan mo ng mga atomizer, mga uh, ano ba, battery, yung mga kailangan talaga sa vape. Kasi isa yan sa mga laging binebenta sa isang shop or hinahanap ng mga tao. And then, isa pa, uh, dapat kung anong meron ka lang, yun na muna ang pagpokusan mo. Wag na tayong, halimbawa, natas- nasasapawan na tayo ng ibang shop, eh, sasabayan mo kahit wala naman talaga tayong budget para sa ganyan. Siguro, pagtiyagaan lang natin kung anong meron. So, syempre, next is uh, alamin nyo rin yung location nyo. Syempre, pinakamagandang location, nasa highway. Kami, nasa highway lang kami, so kitang-kita yung shop namin. Napakadaling hanapin. Isa yon sa ano, sa advantage pag may shop ka. Pero sa nagsisimula pa lang, kahit nasa bahay ka, pwede mong gawin yan, magbenta ka kung gusto mo. Walang problema yan kasi uso na rin naman ngayon yung online. Tapos, yon, alamin mo din yung kung ano, yung mga juice line na talagang masarap. From menthol, pastry, uh, from low nic to high nic, syempre. And alamin mo rin kung ano talaga ang hinahanap ng customer. Ano ang kadalasang gusto ng customer. Pag nagsimula ka ng shop, hindi mo pa talaga alam kung ano ang mga hanapin ng customer mo kasi bago pa lang yung shop mo. So, sa loob ng isang buwan o dalawang buwan, tatlong buwan, pag-aralan mo kung ano-ano yung mga hinahanap ng customer mo. Para at least talagang babalik-balik yan sa'yo. Magsisimula yan sa isa, dalawa, tatlo hanggang sa dumami na yung customer mo. And then, isa pa na idadagdag ay alamin mo kung sino yung mga distributor ng mga juice line mo. Kasi dito sa amin sa Bicol, talaga may mga district kami. And doon kami dumidirekta kasi sila yung nakakaalam kung may naghahawak na ba ng juice line na yan sa kada lugar. Sila ang, sila yung pwede mong mapagtanungan kung pwede ka bang bigyan ng juice line na yan. So dito sa amin, halimbawa, uh, sa Likido, ang naghahawak niyan si Boss Ralph Gideon Torres, R G Distribution. Shout out baka naman. Siya yung naghahawak ng mga likido. And for example naman sa Vento, uh, Obsession, si Ma'am May ng Ground Zero. Doon ako dumedirekta pag umorder ako ng mga juice kasi sila nga yung nakakaalam and sila yung official distributor sa lugar na to. Ano nga bang kahalagahan ng isang distributor? Uh, kahalagahan niyan, hindi mo na kailangan dumirekta ng Manila, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Manila para kumuha lang ng juice line na hawak nila. Gastos din yon sa shipping, sa ano. Pero kung sa district ka, kadalasan, eh, sila na mismo ang naghahatid sa'yo ng juice na in-order mo or Pinapadala nila, pero mas mura kaysa kung sa Manila ka pa kukuha. So siguro yun lang naman, wala na rin yata akong nakalimutan. So yun lang mga CloudX, sana makatulong to and sana dumami pa tayo mga vape shop dito. So yun lang. Alert! Peace out!